Gusto kong patayin mo ang star witness sa kaso ko.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mukhang nakahanap na nga si Moira ng kakampi sa loob ng kulungan matapos nga niyang magawa ang ipinagagawa ng kalaban nitong si Madam Lotus. Sinabi nga ni Moira Tanyag na gusto niya na ipapatay ang isa sa star witness sa pangingidnap kay Don Pepe. Narinig naman ni Madam Lotus ang balak nitong si Moira at alam niyang mahihirapan ito dahil protektado na ngayon si Moira ng kanyang kalaban. Nang dumalaw nga si Giselle Tanyag, ay agad nga niyang ipinaalam kay Giselle ang pinaplano nitong si Moira. Nahihirapan ngayon itong si Giselle Tanyag dahil alam niya na mahigpit ang seguridad ngayon kay Moira at hindi na gaya noon na pwedeng-pwede itong pahirapan ni Madam Lotus. Nangako nga si Moira na kapag nakalaya siya, ay bibigyan niya ito ng malaking pera gaya ng pagtulong nito sa kanya. Pumayag naman ang taong tumutulong sa kanya na patayin ang star witness, subalit ang hindi alam ni Moira ay pinoprotektahan ngayon ni Madam Lotus ang isa sa star witness na siyang magiging dahilan nga ng pagkabulok niya sa kulungan. Kinausap kasi ni Giselle Tanyag na kung hindi niya mapapahirapan itong si Moira, ay protektahan na lamang ni Madam Lotus ang star witness na tinutukoy ni Moira. Badtrip na badtrip si Moira at hindi niya alam kung kailan nga siya lalaya. Lalong-lalo na ngayon na nahihirapan siya at hindi malaya ang kanyang mga kilos sa loob ng kulungan. Ginagawa naman ni Doctor Carlos Benitez at ng kanyang abogado ang lahat upang makapagpiyansa nga ito. Naniniwala kasi noon si Doctor Carlos Benitez na kapag nakalaya si Moira ay magpapakalayo-layo na nga ito at hindi na magugulo ang kanilang buhay. Samantala, pinagbantaan naman ni Doctor Carlos Benitez itong si Dax at sinabing tigil-tigilan niya si Zoe dahil kapag may nangyari kay Zoe ay mananagot siya at hindi niya hahayaan na makalapit ito sa kanyang panganay na anak.